Sa pag-uwi nila Ohera sa kanilang tahanan sa baryo Pugto-Pugto, umaga na at hindi pa natutulog ang dalawang babae noon sa paghihintay ng kani-kanilang asawa. Pati si Mang Pasyo ay nasali na rin sa pagpupuyat at pag-aalala. Ngunit napawi naman ang lahat ng ito ng Atara, Lucila, magkasunod na sambit ng dalawa sa pagbukas ng pinto ng tahanan nila. Mga kabagis, umpisahan ng pagganahin ang ating mga imahinasyon sa paki ng subscribe button. Palike na rin mga kabagis ko. Salamat. Sa araw na yun ay pumasok pa ang ibang mga gabunan sa bahay nila Mang Pasyo dahil sa mga sugat rin na natamo ng mga ito sa naganap nga na digmaan. Kailangan ng mga yon ng mga ilang araw upang pagalingin o gamutin na rin ang kanilang mga sarili. Napuno noon ang bahay ni Mang Pasyo ng mga gabunan. Kaya't nang sumunod na araw ay gumawa na lang sila ng barong-barong na tolda sa likod bahay ni Mang Pasyo upang magsilbing silong lamang ng mga ito habang nagpapagaling sa pangunguna ni Saela. Maayos naman ang pakikitungo ng mga ito kina Mang Pasyo hanggang sa umabot na sila doon ng linggo. Pero sa mga oras na yon ay nagtataka na rin ang iba nilang mga kabaryo dahil sa parang palaging may maliit na piging sa kanilang bakuran tuwing gabi at maraming kalalakihan. Lingid naman sa kaalaman kasi ng mga taga doon na mga kaibigan at bayaw lang naman yon ni Mang Pasyo. Di ba nga kasi sa kwento noon ni Mang Pasyo ay walang nakakaalam ng kanilang nakaraan ni Atara. Hanggang sa isang gabi, bago ang susunod lang na gabi, na binabalak ng umuwi ng mga gabunan sa kagubatan. Ibig sabihin Biyernes, sa mga nakaraang araw pala na yun ay nangaso na sila para sa konting pagdiriwang ng mga ito para sa kanilang tagumpay sa naganap na laban. Bago man lang sila umalis kina Mang Pasyo, dating gawin naman ay naghanda si Mang Pasyo ng maiinom na alak. <laughs> Tawa ni Mang Pasyo habang nakikipag-inuman ito kina Sail. Tawanan, kwentuhan at biruan ang naganap. Ah, tara anak! Mag-abot ka pa nga dito ng pulutan. <laughs> Alam mo, matakaw tong mga to sa karne. <laughs> Tawa ng tawa si Mang Pasyo. Napapangiti na lang naman noon si Sael at ibang kasama nito sa pagkatuwa sa bayaw niya. Hanggang sa may napadaan naman na isang lalaki na kilala rin ni Mang Pasyo.
Pasyo! Nakaw! Panay ata ang selebrasyon niyo dyan. Gabi-gabi eh, parang may pagdaraos dyan oh. Di ka man lang nag-iimbita. Sambit ng dumaan sa pagtigil nito sa tapat ng kanilang bahay. Medyo iba naman ang pagkakaintindi ni Mang Pasyo sa sinabing yon ng lalaki. Kasi siguro dahil na rin sa espiritu ng alak sa katawan niya. Eh, aba, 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 aba. Kiming, obligasyon ko bang imbitahin ka? Nung karawan mo nga, di mo ako inimbitahan. Balita ko, itinago mo raw yung karne sa kusina nyo. <laughs> Ayon, napanis lang daw. <laughs> Salita ni Mang Pasyo na ang lakas mang asar sa kausap nito. Eh, ikaw naman Pasyo. Masyado ka naman palang matampuhin. Tugon naman nitong si Kiming na tinawag niya ngang pangalan na sabay kakamot-kamot ng ulo nito. Ay, baka sabihin mo naman pare, madamot ako. <laughs> Atara! Atara! Oh, tay. Tugon ni Atara sa paglabas nito sa kanilang bahay. Ah, ipagbalot mo na nga lang si paring Kiming ng karne. At nang baka mapanaginipan pa niya, pag di ko man lang siya nabigyan. <laughs> Salita ni Mang Pasyo na binibiro lang naman pala si Kiming. Dahil ang totoo ay dinadaan lang niya sa biro ang usapan. Yung hindi pag-iimbita ng kapitbahay nila. Dahil ayaw nga lang ni Mang Pasyo na makihalubilo pa ang mga tao doon sa mga bayaw at kaibigan niyang aswang. Mas mabuti nang nag-iingat dahil ayaw niyang malaman pa ng iba ang tunay na katauhan ng mga panauhin nito sa kanilang bahay o bakuran. Nang mabalot na ni Atara ang karning ipinabalot ng kanyang ama, ay inabot na rin lang ni Atara ito sa trangkahang kahoy na bakod ng kanilang bakuran. At sinabi na ng lalaking yun na, Pasyo! Pasyo! Abay, salamat! Pare! Medyo pasigaw na salita nun kay Mang Pasyo. Ah! <laughs> Oo! Wala naman pare! Huwag mong gagawing pulutan yan ha! Iuwi mo sa pamilya mo! Para mamantikahan naman yung mga bibig nila! <laughs> Tugon pa ni Mang Pasyo. Hanggang tengang ngiti naman noon ang pasasalamat pa rin nung lalaki kay Mang Pasyo. Ngunit habang nagaganap ang kasiyahan ng gabing iyon, lingid sa kaalaman ng pamilya ni Mang Pasyo na sa isang sulok ng daan ay may isang lalaki na nakamasid sa kanilang pagdiriwang. Isang lalaki na may matagal ng kinikimkim na sama ng loob o galit sa buong pamilya na ngayon ni Mang Pasyo. At yun ay walang iba kundi si Miguel. Naaalala niyo mga kabagis si Miguel? Yung ex ni Atara na may dalang espada sa sagingan. Alam niyo na yon kung narinig niyo ang part na yon.
Dahil eto pa lang si Miguel ay hindi matanggap sa kanyang sarili na napunta nga kay O'Hara si Atara na isang aswang. At kasabay ng pagtingin niya mula sa gilid ng kalsada na nooy wala namang nakakapansin pa, bumulong noon si Miguel sa kanyang sarili. Mang Pasyo, malapit nang matapos ang maliligayang araw niyo. Lalong-lalo ka na, O'Hara. Alam kong mga aswang kayong lahat na nandyan sa loob ng parang ni Mang Pasyo. Magbabayad ka, O'Hara. Magbabayad ka sa pagsira ng buhay ko. Mga salita ni Miguel sa dilim na punong-puno ng galit. Sabay kamot nito sa isa niyang kamay. Naputol na. Pinutol na yon ng tuluyan dahil nga sa binali noon ni O'Hara ang buto noon. Dahilan upang tuluyan na iyong tanggalin doon sa parteng nabali. Dahil nga sa wala pa naman noong gaanong modernong pagsasagawa ng operasyon. At kung meron man, wala ka ring magagawa kung wala kang salapi. Kaya ang tanging solusyon ay putulin na lamang ito. Hanggang sa maya-maya pa. Sa lakas ng paningin ni O'Hara sa dilim, napansin niya at naamoy din si Miguel. Kaya't napatayo ito noon sa kanyang mga kaharap sa inuman. Nakaharap lang siya doon pero hindi siya umiinom. Nakikipagkwentuhan lang kumbaga. Dumiretso si O'Hara sa trangka ng bakod ng bakuran nila at binuksan iyon. Sabay tawag niya kay Miguel! Miguel! Ikaw ba yan? Halika dito, kaibigan! Makisalo ka muna! Imbita pa ni O'Hara dito. Dahil para kay O'Hara naman noon ay nakalipas na ang nakalipas. Wala na siyang kinikimkim pa na galit kay Miguel. Isa pa, normal na tao si Miguel. Kaya naisip ni O'Hara na mas maganda siguro kung maging kaibigan niya na lamang ito. Lumapit naman noon si Miguel kay O'Hara. Pero masama ang tingin nun sa kanya. Pansin yun ni O'Hara. Nang biglang nagsalita si Miguel. Ha? Ayokong makisalamuha sa mga katulad nyo. Mga aswang kayo. Baka hawaan nyo pa ako ng pagiging halimaw nyo. Pwe! Sambit ni Miguel, sabay dura pa sa harapan ni O'Hara. Sabay alis nito. Doon ay hindi na lang naman umimik si O'Hara dahil naisip niya na baka hindi pa yon ang panahon upang sila ay maging magkaibigan ni Miguel. At tinignan niya na lamang ito habang naglalakad si Miguel papalayo sa kanilang bakuran. Hawak ang isang braso nun nakakamot-kamot, naputol na nga.
Hindi naman galit o pagkainis ang naramdaman nun ni O'Hara sa ginawang pambabastos sa kanya ni Miguel. Bagkus ay naawa pa nga si O'Hara sa putol na kamay ni Miguel. Hanggang sa, O'Hara! O'Hara anak! Sino bang tinitignan mo dyan? Huwag mong sabihin sa kalagayan mong yan, natatakot ka pa sa multo. <laughs> Tawa naman ni Mang Pasyo. Lumipas naman ang gabing yon ng masaya, kahit na may mga ilang kaganapan nga na di inaasahan. At dumako na nga tayo dito sa araw ng Biyernes. Umaga pa lang noon ay nag-umpisa ng maglakad ang mga gabunan, papabalik sa gubat na kanilang tinitirhan. Oh, paano? Bayaw! Mael! O'Hara! Kayong dalawa na mga buthiing ina na ngayon. Aalis na kami. Atara, alagaan mo yung apo ko sa'yo ha. <laughs> O eto, regalo ni Lolo Sail. Sa banggit na yon ni Sail, doon ay isang kwintas ang ibinigay ni Sail kay Arsalan. Napakomento pa agad noon si Mang Pasyo. Ah, abe, nako, nako, nako. Ah, bayaw, di ba parang ganyan din ang ibinigay mo kay Atara noon? Sabay kamot ng ulo ni Mang Pasyo sa sinabi niyang iyon. Baka, baka naman may mutya na naman sa loob yan, bayaw. Eh, magiging aswang na naman ang apo ko paglaki niya. Salita ni Mang Pasyo. <laughs> Huwag kang mag-alala, bayaw. Anib lang yan. Para mahimbing ang tulog ng apo natin. <laughs> Ah, nga pala. Ikaw naman, Lucila. Alagaan mo rin yung pamangkin ko sa'yo. O eto, para kay Idel. Para tag-isa sila ni Arsalan. Walang lugi. <laughs> Salita ni Sail. Sabay bigay niya ulit ng kwintas kay Lucila na nakakalong naman kay Idel. Matapos ang usapang iyon. Oh, siya. Paano? Pag inabot na lang kami ng gabi dyan sa daan, doon na lang namin bibilisan ng paglalakbay. <laughs> Sige, alis na kami. Uh, marami pong salamat, Mang Pasyo. Pasalamat pa ng ibang kasamahan ni Sael kay Mang Pasyo. Ay, walang anuman yon mga kaibigan. Bumalik kayo pagka nagkaroon ulit kayo ng panahon na makapasyal. Ha? Kasi namamantikahan yung uso ko pag nandito kayo. <laughs> Basta wag lang digmaan ha, ang ipupunta nyo dito. Biro ni Mang Pasyo. Sa pagngiti naman ng mga kasamahan ni Sael sa biro ni Mang Pasyo ay tumalikod na ang mga ito kasabay ng kanilang pag-alis.
Balik naman sa dati para sa pamilya ang araw na yon dahil sa wala na nga ang kanilang mga panauhin at tapos na rin nga ang digmaan. Dito ay magiging panatag na ang kaisipan ni O'Hara at Mael para sa kanilang pamilya. Iyon ang akala nila dahil pagsapit ng hapon, nanggaling nun si O'Hara at Mael sa ilang kakahuyan sa kanilang likod upang kumuha ng mga pwedeng panggatong o mga pwede ng sibakin na kahoy. Nang dumating na sila sa gilid ng kanilang bahay, naulinagan ng dalawa ang boses ni Mang Pasyo na para bang may kausap ito sa harap ng kanilang bahay. Pakunwaring pumunta ang dalawa nun sa harap ng kanilang bahay na naglalagay ng mga ilang panggatong malapit din sa kanilang lutuan. Nang makita nila ang kausap ni Mang Pasyo, dalawa, dalawang nakakapa na kulay kaki o brown ang kausap noon ng mga tao ni Mang Pasyo. Doon ay bigla na lang naalala ni O'Hara ang kahapon nung gabi na sinunog ang kanyang ama sa kanilang harapan kasama ang kanyang ina. Dahil dalawang praile ang kausap noon ni Mang Pasyo. Yung isa ay halata mong banyaga sa kulay ng balat nito, pero yung isa ay Pilipino. Para bang kanang kamay yun nung praile. O di kaya naman eh, eto yung mga unang nahikayat na noon ng simbahan na pumanig sa kanilang relihiyon na kanilang ang ipinapalaganap pa noon. At sa pag-uusap ng mga yun, yung Pilipino ang parang siyang namamagitan sa usapan ni Mang Pasyo at nung banyaga. Translator kumbaga. Napigilan naman ni O'Hara ang pagkainis nito sa dalawang praile sapagkat alam niyang ibang level na kung ang mga taong iyon ang mga makakabangga niya. Dahil sumusunod pa rin naman noon si O'Hara sa mga payo ng kanyang yumaong ama na hanggat maaari ay iwasang makalaban ng mga normal na tao hanggat hindi kinakailangan. Dahil kahit na sa kapangyarihan na meron na noon sa katawan ni O'Hara ay siguradong may lulukob pa rin dito na mas marami pang may higit na kapangyarihan. Nang umalis na nga ang mga yon na kausap ni Mang Pasyo sa kanilang paglalakad noon sa bakuran, napatingin pa ang dalawang praile na yon sa kanila ni Mael nang seryoso ang muka. Tinignan din yon nila O'Hara ng mata sa mata. Ngunit nang di lumaon ay yumuko na rin lang si Mael at O'Hara para na rin siguro sa pagpapakitang tao na lang ng pagpapakumbaba. Dahil alam naman ni O'Hara at Mael na ang mga taong yun, sa pangaral nga ni Mang Pasyo sa pamoderno ng lipunan noon, sila ang mga pader.
Praile, mga Kastila o mga gobernador general na nakapailalim nga sa kolonyalismo ng Espanya at ang iba pang mayayaman na tao noong mga panahong ito. Ay, ay nako, kinabahan ako doon ah. Wika ni Mang Pasyo naman sa sarili pagkatapos nitong kausapin ng dalawang panauhin. Lumapit naman noon si Mael at O'Hara kay Mang Pasyo at tinanong kung ano bang napag-usapan o sinadya ng mga iyon. At inilahad naman ni Mang Pasyo ang kanilang napag-usapan. Ayon sa kanya, na hinihimok sila. Pinupuntahan ng praile ng personal ang bawat bahay sa kanilang baryo upang himukin ang mga ito sa salita daw ng Diyos, ang ipinapakilala nga nilang relihiyon. Dahil may bago raw na tayong simbahan malapit na sa kanila at doon ay maaari na silang magsimba para daw matutunan ang mga salita ng Ama sa Langit. Pero hindi ganun kabait ang panghihimok ng praile dahil may kasama daw yung babala na kung hindi sila susunod sa anyayang yun ng mga Kastila ay ituturing silang kalaban ng kolonya ng Espanya. Ituturing kang kaaway ng mga ito. O kaya naman siguro ayaw mong magsimba dahil sa ikaw ay isang aswang. Nagkatinginan naman noon sina Mael at O'Hara sa nais ng mga taong nakahawak ng kapangyarihan ng mga panahong ito. Pero wala mang pagsasang-ayon na naganap noon sa pamilya ni Mang Pasyo. Nasusunod nga sila o pupunta nga sila sa simbahan. At nagdaan ang mga araw pagkatapos ng mga bilin ng praile sa kanilang baryo. Mga ilan sa mga kabaryo nila sa pugto-pugto ay nagsimba naman. Dahil iniisip din siguro nila ang kanilang kapakanan. Ngunit sa pamilya ni Mang Pasyo ay siya lang ang pumupunta noon. Nagpatuloy lang noon sina O'Hara sa kanilang pangkaraniwang gawain sa araw-araw din naman. Ngunit dumaan pa ang ilang linggo. Patakip silim na noon. Nang habang nasa bahay ang buong mag-anak ni Mang Pasyo, siya lang ang wala noon dahil sa pinuntahan nito ang isa niyang kumpare na may sakit daw. Sa baryo din iyon ng Pugto. O'Hara! O'Hara! Atarabayaw! Sigaw ni Mang Pasyo mula sa labas. Sa kalsada pa lang ay nagsisisigaw na ito. Dali-dali naman noon na bumaba si O'Hara upang pagbuksan ng trangkang kahoy si Mang Pasyo. Eh, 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 bilisan mo! Anak! Na, nandyan na sila! Nasusunog ng ibang kabayan doon, oh!
A- ano? Ano tay? Wikang tanong ni O'Hara. Ngunit pagkabukas na pagkabukas ni O'Hara ng trangkang kahoy, di na siya natugon ni Mang Pasyo sa pag-aapura nitong pumasok sa kanilang bahay habang nagsasalita ng, "Bilisan niyo! Bilisan niyo! Nandiyan ang mga Kastila! Kinakastigo nila ang mga taong di sumusunod sa kagustuhan ng mga simbahan nila!" Habang naghihiyaw noon si Mang Pasyo sa pag-aalala, pumasok na rin ito sa silid at mabilis na binuksan ang mga lalagyanan ng damit at nag-alsabalutan na ito. "Bilisan nyo! Atara! Lucila! Kumilos na kayo! Ang mga bata!" Alalang-alala na utos ni Mang Pasyo. Samantalang si O'Hara naman noon ay biglang natigilan pa sa labas dahil sa hiyawan ng mga tao sa kanilang baryo, kahit na medyo malayo pa yon sa bahay nila. Pagkasunog ng mga bahay, takbuhan ng mga kabayo, isa na nga itong malaking gulo. Mukhang binibigyan na ng leksyon ng mga Kastila ang mga lokal na tao sa lugar upang mapilitan silang sundin ang utos ng mga yon. Kaya naman doon ay biglang tumakbo si O'Hara sa kanilang bahay. Mukhang sa katahimikan na kanilang nararanasan ay pansamantala lang dahil kailangan na nilang umalis sa baryo Pugto-Pugto. At ayon pa kay Mang Pasyo na ang pangyayaring ito ay utos daw ng Gobernador General. Nang natanaw ni O'Hara ang di kalayuan sa kanilang bahay sa pag-akyat nito sa hagdan, may narinig siya kasing boses sa kanyang tenga na parang pamilyar. Sa pagbabago ng kulay abo ng mata ni O'Hara at pagliit ng itim ng mga mata nito, nasipat niya nun si Miguel at may mga kasama itong Kastila na nakainuporme at may mga hawak yung barel. Alam na yon ni O'Hara dahil nga sa ginamit na dati sa kanya yon. At kahit medyo malayo pa nun si Miguel, rinig na rinig noon ang sinabi ni Miguel. At pakinggan natin ang narinig ni O'Hara. Yun, yun ang bahay nila mga senyor. Aswang nakatira na pamilya dyan. Lahat sila. Sumbong ni Miguel. Alright! Woo! Umpisa na ng ikalawang yugto mga kabagis ko. Nako, delikado pag yun na nga ang mga makakalaban nila. Eh kasi alam naman natin kung sino ang nagwagi. Hanggang ngayon, di ba? Naalala ko tuloy yung ano, yung series natin ng Dadbar. Sabagay yung ibang konsepto nitong kwento nakuha dun eh. Bugok din kasi itong si Miguel eh. <laughs> Hindi naka-score. Bumawi na lang sa pagsusumbong. So shout out tayo dyan. Um, bukas pala yung salin ni Lolo. Bale baka dalawang upload lang yon mga kabagis ko. So ending na yung salin ni Lolo bukas.
Oh, shout out na tayo. Shout out po kay Jaymar Dumagsang. Ayan kabagis, na shout out na kita. Shout out din po kay Redford Rivera. Shout out din po kay Sue Mendoza. Shout out po kay Ram Muhal from Miagao, Iloilo. Shout out din po kay Danny Boy. Shout out po kay Adrian Ramos. Shout out din po kay Guapo Pagirigan. Yun oh, pangalan pa lang, Guapo na. Shout out din po kay Tita Sarino. Sa page naman tayo. Shout out po kay Eric Villar. Shout out din po kay Dave Midado Kial. Yun. Salamat sa suportang tunay.